Hello mga tol, welcome back ulit sa ating YouTube channel. Namili nga pala ako kanina mga tol, ito pinamili ko. Masaya na ba kayo mga tol sa 100 nyo, ganito lang karami yung nabibili nyo? Apat na pirasong, lakatan. Ang halaga niyan 50. At ito naman ang halaga nito 50 din. O, ilang piraso lang yan ha. O, sa dalawa. Apat na pirasong, limang pirasong sitaw, limang pirasong okra, dalawang pirasong patatas, at isang sibuyas. Nako, 50 kaagad. <laughs> Pambira. Napakamahal na mga tol ng bilihin ngayon. Kaya huwag na tayong magtaka mga tol. Eh mga tol, hihimayin ko lang muna to at kukunin natin ng video. Kasi wala na tayong upload na video. Eh kahit lang mga walang kwentang video, i-upload natin. Para lang mayroon tayong YouTube complementary. Yan yun mga tol. Hugasan muna natin to. Siyempre mga tol, yung lulutuin natin gulay, may halo yung ano, hahaloan natin ng karne. May sahog yan. Yung karne naman natin, binili lang natin sa halagang 100 din. Pero sinasahog-sahog lang natin, hindi na natin siya niluluto-luto na karne lang lahat. Sinasahog lang natin sa lulutuin natin na gulay. Para masarap din naman yung ating lutong gulay. Ganon yun mga tol. <clears throat> Mag-iimbento tayo ngayon ng luto. Sinabawang gulay na may halong karne. Ganon yun mga tol. Gagayatin lang natin mga tol itong halo, ihalo natin karne. Hindi ko alam ilang piraso ito, parang tatlong piraso lang yata ito. Yan, ihiwain lang natin ito sa maliit. Small pieces. Cut is into small pieces. Pampalasa lang naman to. Yan, hindi tayo nakikita ng camera. Lapit natin. Yan. Yung boses natin dyan, hindi masyadong naririnig. Kahit nilalakasan na natin kasi nagloko na naman yung mic natin. Nung nakaraan, yung transmitter yung nagloko. Ngayon, yung receiver naman yung nagloloko. Hindi siya makareceive. Di ba? Kaya ito, hihiwain natin na maliit na maliit, maliit na pinakamaliit. <laughs> Para mayroon tayong panpalasa. Okay, yun yung mga tol. Tapos, ewan ko lang kung anong gagawin dito. Sabawan ba o parang adobo style, ginisa.
Ako kasi yung tao mga tol, nabilong kasi ako sa mga tao na mahirap magdesisyon. Or pareho naman siyang masarap. Palagay ko, masarap din yung sinabawan kasi gusto ko rin humigop ng sabaw. So, pwede rin natin itong adobo. Pero palagay ko, sasabaw lang natin ito kasi sa susunod na naman yung adobo. Adobong gulay o ginisang gulay. Sa susunod na araw na naman yun. Pero wag lang natin ang araw-arawin kasi nakakasawa din yung gulay pag araw-arawin. Minsan mag-ulam din tayo ng itlog, tuyo, o gano'n. Ulam din tayo niyan. O kaya bibili din tayo minsan sa pamilihan ng mga karinderya. Bibili-bili din tayo. Mga tol, hihimayin ko lang muna to para hindi masyadong mahaba yung ating video. Hihimayin ko lang muna to at saka pag nahimay na, hanggang niluluto natin ay ipapakita ko sa inyo ang ating video. Nakapaglagay na tayo ng mantika mga tol. Ang isusunod lang natin ay bawang at sibuyas. Halo-halo na yan. Mix-mix na yan. Maniwala ka pa dyan. Oh, yan. Antayin lang natin ito siyang mag-brown at saka ilunod natin yung ating karne na pinakuluan natin kanina. Uy, magilid. Ayan mga tol, ibuhusin natin yung ating karne. Kakarampot na karne. Ayan. Para magisa. Tapos takluban natin konti. Ayan. Ano nangyari dyan? <laughs> Ibuhusin natin yung gulay mga tol. Wala kasi akong nabiling gabi kaya patatas yung binili ko. Kasi walang gabi doon. Mahuli pala yung sabaw. Dapat sabaw yung inuna natin. Ito yung sabaw. Yan, sabaw yan. Dagdagan pa natin ng sabaw. Yan ang mga tol, nasabawan na natin. Pakuluin na lang muna natin. Tapos, antayin natin maluto. Tapos na akong luto mga tol. Halika, kain tayo. Meron tayong kanin. Meron tayong bahaw at kanin. Tapos, siyempre may ulam. Naluto na yung ulam natin. Gulay, sinabawan, may karne, sahog.
Papakita ko sa inyo, yan o. Oh, yan. Siyempre mga tol, habang kumakain tayo, kita nyo ba yung laptop na yan? Dinala ko yan dito kasi habang kumakain tayo, nanonood tayo ng movie. Siyempre bago tayo kumain, manalangin muna tayo. Amen. Sarap. Hindi pa natikman na yung ulam, sinabi na masarap. Shout out nga pala dyan sa ating cup noodles na lagayan ng sabaw. Oh. Tingnan nyo, ang ganda. Hindi na tayo bibili pa ng baso. Nilagay ko pala dyan yung sabaw para mabilis natin siyang mahigop kapag gusto natin humigop ng sabaw. Yun yung mga tol, yung lagayan natin ng sabaw. Noodles, cup noodles. Hindi na kailangan pang bumili ng ano. Ito serving spoon to. Pangkuha ng ulam. Hindi na kailangan pang bumili ng maraming pang ano. Maraming baso o mangkok. Ito na, gamitin natin to. Oh. Sus. Ganito yung uri ng <laughs> tingnan yung buhok natin, oh. Tingnan nyo. Parang ano, buhang-buhang masyado. Parang kape. <laughs> Ah, sarap mga tol. Sakto ang lasa. Nood ng movie. Yeah. Sabaw. Ating ulo ko. Parang gusto ko uminom ng Coke mga tol. Kaso yung ref, walang laman na Coke. Mountain Dew, Royal at saka Sprite na nandyan. Kaya nga mga tol, minsan ayaw ko kumain ng masarap na ulam. Kasi mas lalong napapagastos. Sarap yung ulam natin, siyempre. Eh, inom tayo ng soft drinks mamaya, maya-maya.
Sandali lang mga tol, may bibili. So yan mga tol, may bumili. Napahinto konti yung kain natin.
Oh, Winston. Teka, bakit sa amusement park tayo magkikita? Huwag mo sabihin, may hinanda akong surprise party para sa akin. Ayoko na pumunta sa mga park sa amusement park. Ayoko na ako. Yung binasted ko, 1,000 roses ang ginamit para sa sarili ko. Kasi isang oras mo, purple pa niya ilagay. Ano naman ang mga roses kung itatapon lang ko? Ayoko kasi ng flowers na malaki din eh. Nahiya na ako kumaka. Thank you sa ride, ah. Oo nga pala, ipagagawa ko nga yung kotse ko na bangga sa campus kanina. Utusan ko kaya si Junjun. Hindi na nga pala siya nagtatrabaho sa akin. Tapos na nga pala ang school semester. O ano, gusto mo ba ng sideline? Basta isipin mo na lang, may summer job ka. Gusto mo maging manager?
Ayoko ng mga ganyan kalokohan.
Ikaw lang ang manager ko. Eh di ikaw cousin. Maganda idea, di ba? O gusto mo naman, bodyguard na lang. Di ako marunong magdesisyon mag-isa. Mula pagkabata, sunod lang ako ng sunod. Kaya lahat ng gagawin ko, iniuutos sa akin. Wala akong sariling buhay. Lahat sila dinidiktahan ako. Mahilig ako uminom ng coffee. Pero kung wala ang road manager ko, di ako makainom. Di ko alam kung paano ako.
Ano naman?
Yung coffee?
Hindi. Isweldo mo sa akin. Sideline ko lang ah.
Boss, ano ako naman dinner?
O sige, makakauwi ka na.
Ang sungit nito.
Huwag mo siyang puyatin, tsaka dapat ihatid mo. Pag pagod na siya, iuwi mo na agad. Yes, boss. Teka, bakit mo kayo inutusan? Gagawin ko kung anong gusto ko.
Teka nga, bakit walang katao-tao dito? Irenta ko yung buong park. Huwag mo sabihin tamang hinala ko.
Of course not. Teka, hindi ba naman ang gagawin mo iniisip mo?
Na-scam nga pala ako mga tol sa okra, matigas na pala.
Siya?
Bininta pa rin nila.
Bakit dito ko pupunta? Okay lang po sa akin. Enjoy ako.
Sarap.
Pag nasa studio ako, marami akong nakikita mga artista. Si Wolfie nakita ko kahapon. Siya po yung bida sa Autumn Tales. Ang gwapo niya.
Sino ba maganda lalaki? Ako o si Barbie?
Oh, sorry ba? Anak niyo po ako. Pero di ako magsisinungaling sa inyo.
Ikaw talaga.
Ano? Diyan kami sumasakay ng mama ko mag-basketball dito sa amin.
Hello mga tol, maraming salamat sa panonood sa ating mukbang at kasama ng pagluluto sa ating mga walang kwentang video.
Paano mo nalaman?
Kung gusto mo yung panoorin yung ganitong klaseng video, yung masasarap yung kain mo, huwag mong kalimutan mag-like, mag-share, subscribe, at mag-comment ka sa baba. Kung maaari, pwede mo ilagay yung location mo, halimbawa Calamba. Yun. Maraming salamat mga tol sa panonood.